Good afternoon mga ka-taker. At live tayo ngayon dito sa may highway dito sa Segundo. Makulimlim ang hapon mga ka-taker, boom. Papakita ko sa inyo yung sitwasyon ngayon dito sa sa highway. Yan mga ka-taker, oh. Shout out kay, ay, kala ko si Kabanong, iba pala. Andun yung dalawa kong pamangkin. Si Irish at si Ashel. At ayan na, uh, available na po ang mga paninda dito sa highway. Mga isda, mga gulay, mga rekados, rekados. Iyon, no. Jamyanan ka, uh, nakuyom. Ang tudtudo jamyanan tudtudon. Ito yung uh, nakuyom pailaang uh, tayo da eh. Yun yung uh, Mount Balungao dito sa Pangasinan mga ka-take care. Ito ang sitwasyon ngayon dito sa may highway. Uh, kumusta kayo amin kakabsat nga kaurat nga kailokanwan? Ingat kayo apo. Di pa nagbiyabiyahe oh. Lalo tatta ko no itudo na nagalis ti kalsada. Uh, amo tayo mga ano nagalis ti kalsada, no nabasa ti kalsada nagalis na talaga. Ingat tayo mga ka-take care, boom. Kumusta po sa inyong lugar? Wala po bang ulan? Ay, napigsa ti kwa. Napigsa ti tudo jamyanan eh. Shout out kay Ilocanuan dito'y Pangasinan. Ken dagiti Ilocano dita Mindanao, shout out po sa inyong lahat.
Ingat-ingat tayo. Ingat-ingat po. Hey! Shout out ni Uncle, shout out. O, shout out ni Insan, Insan Insan. Magandang hapon po sa inyong lahat at makulimlim na hapon. Kumusta po kayo dyan sa inyong lugar? Dito po sa Balungao, Pangasinan, ito makulimlim. Sa dadaanan ng sa dadaanan ng bagyo sa part yata ng Visayas. Mag-iingat po kayo mga ka-take care. Ingat po kayo dyan. Prepare lamang po, maghanda lamang po tayo sa mga sa mga sakuna na posibleng dumating. Kailangan ng preparation. Mayroon ditong ano, mayroon ditong panindang live tilapia ni kwan ni classmate. Classmate, ayan oh. Malalaki yung kan mga ka-take care, malalaki yung tilapia. Yan oh. Hawakan lang natin mabuti yung cellphone, baka mag-dive. Ayan oh, makikita nyo. O, ayan oh, lumalangoy sila mga ka-take care. Hmm. Live, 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 live tilapia po. Live tilapia. <laughs> Yun oh. Antayin natin si pare, ayan oh. Aray, andito si pare, shout out. Ayan, tignan nyo mga ka-take care ha. Oh, kumukuha na ng tilapia si pare, ayan oh, buhay na buhay. Oh. Yun oh. Hmm, ang lalaki oh. Grabe. Ayan, tartaru tartaruga ni kwa ni pare tapno kwa. Ah, shout out. Shout out Mister at Mister Dash I D K. Sa Luzon ako, sa Luzon si Idol. Shout out Idol. Lante. <laughs> Ingat po, ingat. Ito live tayo ngayon mga ka-take care dito sa may Segundo. At dito tayo sa may dito tayo sa may highway. Upo tayo dito mga ka-take care, boom. Iyan oh. Up, yeah.
So ayan, nandito tayo ngayon sa may highway. Uh, tinitignan natin kung ano ang sitwasyon dito sa may kalsada. Medyo mainit lang yung inuupuan, inu, inuupo, inuupuan ko mga ka-taker, ayan, oh. Medyo mainit itong kantong poste. Dahil darang ito kanina sa sikat ng araw, sa init. Mainit, December. December na mainit pa rin ang kan ang panahon. Sa inyo diyan sa kan mga ka-take care. Sa inyo diyan sa lugar ninyo, uh, kumusta po ang ang sitwasyon, mainit din po ba? Uh, hindi ko na na-watch yung watch news, hindi ako sa Visayas. Ayun. Sa kwan idol, uh, at Mister I D K, sa Visayas yung bali daanan ng bagyo. Doon doon dadaan yung si Bagyong Wilma. Wilma yung bagyo. Shout out sa fourteen. fourteen na mga ka-take care boom natin. Magandang hapon po sa inyong lahat. Ngayon, ngayon lang po uli ako magla-live sa YouTube. <laughs> Medyo matagal. Kailangan pang magsipag para ma-monetize tayo. Medyo matagal pa yata. Matagal bago tayo ma-monetize. Kailangan magsipag. You know. At iba, yung sa may part ng norte mga ka-take care, doon sa may Cordillera, umuulan na. Mapapansin nyo makulimlim. Tapos uh, dito kung madadaanan nyo po itong part na to dito sa Balungao, Pangasinan, ay makikita nyo sa harap natin mga nagtitinda ng uh, isda galing Dagupan. Ayun, nagbababa na sila Beshi. Galing Dagupan yung mga isda nila, fresh from Dagupan City. Tapos mga rekado. Mga rekado, mga gulay, ayan. Try natin kwan. Uh, maglakad tayo mga ka-take care. Lakad tayo, pupunta tayo sa may tulay. Yan yung Mount Balungao. Ayan o. Yung nag-iisang bundok dito sa Pangasinan na nakatayo sa gitna ng uh, ng bayan. Nag-iisang bundok lang yan mga ka-take care. Wala siyang, wala siyang katabi. Wala siyang katabi, wala siyang kabebe labs. <laughs> Pero hindi naman siya boring, hindi naman siya nabobored.
Ayan, sa mga gusto pong magkuhan, magmerienda, may kwan dito sa harap natin. Ayan o, may McDo, fried chicken. <laughs> May fried chicken. Lakad muna tayo mga ka-take care boom. Parang umaambon na ah. Nandito tayo ngayon sa may tulay ng Gisang. Ito, tulay ito ng Gisang mga ka-take care. Gisang. Uhup. Si Master Ping. Yun. <laughs> Idol! Yeah, take care boom! <laughs> Magkasunod yung mga idol natin. At nandito na tayo mga ka-take care oh. Nilagyan nila ng kan pala oh. Nilagyan pala nila ng signage dito. Load limit thirteen tons, twenty, twenty-two, twenty-seven, tsaka twenty-nine lang ang allowed na pwedeng dumaan dito sa tulay na to. At nandito na tayo sa may Gisang. Idol! At uh, meron dito tayo sa may kan ngayon. Oh, ayan, oh. Uh, ito yung daanan ng kan mga ka-take care uh, during uh, paano na to, yung mga bagyo. Dito dumadaan yung baha sa may bukid galing doon sa may ilog. Yan, maraming kan dito. Dito madalas may mga namimingwit ng isda. Balik na tayo mga ka-take care. Uh, masasalubong naman natin ngayon yung Solid North galing Baguio City papuntang Cabanatuan mga ka-take care dahil dito ang daanan niya. Baguio City to Cabanatuan. Ayan o, nasa harap natin mga ka-take care. Ayan o, Cabanatuan. Dahil sarado, sarado yung daan sa may uh, Guimba, sa may Guimba, sa may Santo Dom, pa, pa Santa Domingo, pa San, Santo Domingo. Doon yung pinakamalapit na daanan pero sarado. Pabalik na tayo sa ay Klong-Klong mga ka-take care.
At ito naman, masasalubong naman natin yung Florida, biyaheng uh, Aparri o Tuguegarao. Dito ang kanila, ang daanan nila galing ng kanyan, galing ng Manila. Galing ng Metro Manila. Ayan o, Tuguegarao. Shout out! Bumusina si Idol. <laughs> Kaya sa mga kan po, sa mga sa mga dadaan, sa mga mapapadaan dito sa Pangasinan, makikita nyo yung makikita nyo yung mga nagtitinda dito. Uh, nag-start sila magtinda ng three P M to seven P M. Pag makita nyo po sa gilid, yung mga nagtitinda, da daan po kayo mga ka-take care. Mura lamang naman po yung mga paninda nila. Pwede po kayong tumawad kahit konti, yun. <laughs> Yan mga ka-take care. Balikan natin yung isda. Ayun oh, ang lalaking tilapia oh. Meron pa dito. Ayun oh. Ayun, nakaupo na tayo. Shout, shout out sa tropa natin. Ayun oh. Uh-huh. Tamis ng ngiti ni Madam ah, yung naka-backride. <laughs> Tindahan, walang, wala, wag hulog phone. And shout out idol uh, Mister I D K from Luzon. From Luzon. Ni, nagal. Classmate! Classmate! Natinlag yung isa. Natinlag yung isa. Classmate! Nahulog yung isang tilapia sa may baba. Classmate! <laughs> Sabihin natin, nahulog yung isang tilapia. Andito si pare, sabihin na natin. Ayun, nakita na. Nahulog. Ito mga ka-taker yung ano, yung sinasa yung ano, sinasabi ko. Ayun oh, live na live mga ano. Ayun oh, buhay na buhay.
Live na live.
Oh, sarap hawakan oh. <laughs> Ikaw talaga classmate. <laughs>
Hello guys.
Yun, naka-live tayo YouTube.
Ay, naka-live pala.
Naka sa YouTube, sa YouTube. Oo, oh, shout out kay classmate ah Mary Grace tsaka kay mister niya. Ayan, tapos nandito rin si Kumare.
Kumare ko na.
Ayan. Oh. Live tayo, Kumare, sa YouTube to, sa YouTube. <laughs> Okay, ngayon. <laughs> Ayan oh. I-rotate natin para makita nila yung kanilang mga pes. <laughs> Ayan, papakita natin yung kanilang mga pes. Ayan oh. Naka <laughs> oh, hi. <laughs> Nag-hi ka, classmate. Oh, mga ito, mga pusit.
Hi. Okay.
Pusit. Ayan. Mga pusit. <laughs> Masarap na pusit. Ayan oh. Tanungin natin parang
Sigang.
ito nag nag naglalag nagdi-display pa lang sila sila Beshiwap. Yan, galing pa sila ng uh, Dagupan City. Ayan mga katekero. Ah, uh, Beshiwap, anong ano, pating? <laughs> Pating. Pating. Tanungin natin si Ate. Ateng, di ba Portasio ba apelyido? Portasio? Ay naka naka-live pa gamit YouTube. Apan pala ni Kumare yung naka-red. Yung naka-red doon. Portasio met lang iti kwada, iti groups da. Yung lolo niya, yung lolo niya yata San Aurelio ti Punda.
Ano rin kami mo?
Wen, ibig sabihin nag ag kasi ag, agkadara kayo. Tapos nag-migrate sila ng Rosales di lolo na. Oy. Nalagip ko kahit. <laughs> Pero hindi anda gamin kabisado da gajay kabagyan da dito eh. Mm. <laughs> Eh shout out kay ni Ading ayun. Oh. <laughs> Mare, iso da di bagbaga nga panay nga Portasio da Ading. So da. On, da ni Ading Portasio isuna. So kasinsin nyo. <laughs> Bigbiga mo. <laughs>
Hi.
Wen di Riverside. So da da dyan dati kwada. Karinderya dan sa diyan ti San Aurelio. Portasio ti kwada. Ito may may available na kan dito mga katekero. Oh. Ah, pusit. Ah, ano to? Anong ano niya nga si dati Beshiwap?
Sari-sari.
Sari-sari store. Ayan o. Sari-sari store. <laughs> Sari-sari sari-saring fish. Tapos ito naman Beshiwap.
Abas.
Abase. Abase? Ay, abase. Parang hapon na, abase.
Abas.
Tapos ito, ah, uh,
Tambakol.
tambakol. Sarap oh. <clears throat> Tapos may bangus doon sa kay ma'am, kay Idol.
Oh, hi na kayo, Bishiwap. Naka-live tayo sa YouTube.
Hi. Ay, kano kasi?
Naka-live tayo sa YouTube. <laughs> Naka-live tayo. Ngayon, ngayon ko lang naisipang mag-live sa YouTube eh. Ah, sige, ingat ate, ingat. <laughs> Shout out sa Portasio family ng San Aurelio. Ayun. Ah, isama tayo man ng ko ate ko dati pesta tanong makita da. Ayan oh. Ah, Tanay Beshi, oh, naka-live tayo sa YouTube.
Hello.
Mm. Ah, mag-hi na kayo sa mga kwan, sa mga friends niyo sa Dagupan, mga relatives niyo. <laughs> Oo. Oh. Hi sa aking lovey dubs, kalimutan na Beshi. <laughs> Hmm. Medyo man ko na ni Idol Benedict. Hi, kalimutan na. Oo. <laughs> Hmm, atanay. Live po tayo ngayon sa YouTube. Ngayon ko lang naisipang mag-live ulit. Ano yun? Pangpulutan, quality.
Kinita na, kinita na ko kaya yung na na. Portasio na na.
Wen mare, iti kwada, iti iti father da. Wen, Portasio da.
Bagyak na yata gigay na.
Hmm, kapag imbaga garot, kapag ganyo adyan ni ko ako nak ni kumare ko nak. Portasio ti Portasio ti lolo na ko nak. Naghahabulan ang mga motor, mga ka-take care bomb, naghahabulan. <laughs> Atan quality ni. Oh.
Bili na kayo. Ah, bili na kayo dito.
Oh, yung mga taga Luzon, Visayas po, pwede po na pwede na po kayong bumili dito. Ayan, buhay na buhay na tilapia.
Ah, bili na pa.
Ayan oh. Yung mga mahilig sa buhay na tilapia, ay humihinga pa oh, mga ka-take care oh.
Sarap niya. Sandali pang ihaw, mga dito.
Hmm. Panalo. Op. So yun lang yung po yung live natin for this afternoon mga ka-take care. Mag-ingat po kayo sa inyong pag-uwi, lalo ngayon hapon na. Dahil ang hapon ng kwan, hapon talaga ang nakaka-stress pag uh, hapon na. Yung pagod sa isip, pagod sa katawan. Kaya sa pag-uwi dapat alalay na lang sa alalay na lang sa pagmumotor pauwi. Dapat yung mga kalsada na busy, dapat alalay na lang tayo. Mga patakbo natin, mga isang daan na lang, ganon. Ayun. Ay, sorry, sorry, kan pala. Mga fifty, sixty, ganon pala. fifty, sixty, isang daan. Masyadong mabilis pala yung isang daan. <laughs> Kaya ingat po kayo mga ka-take care. Kita-kits ulit. Take care, boom. Take care, take care, boom. Pa, pap, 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 para, pap, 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 pap. Ingat po kayo mga ka-take care.
Tararan, tarararan, tara. Tararararara.